Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Sana mapanood nyo itong aking vlog ngayon araw. So katapos nga lang pala namin mag-ride, uh, mag road trip ng buong bicycle association namin, first anniversary ng tricycle namin guys. So ayan, pagkatapos nito, uh, prepare kami para mamana nito ni Pareng Dondon. So shout out sa iyo Pareng Dondon. At sa mga kasamahan ko dun sa taas ng bangka, shout out guys sa inyong lahat. Lalong lalo na sa boat captain na nagpahiram ng ano, ng bangka, nagpagamit sa amin guys.
Oh, si ano? Si Kasyukoy. Yun, naiwan. Naiwan yung pinakamabilis sa maglangoy, naiwan ngayon.
So ayan, nagpapasalamat ako sa kanya.
Dati pinakamabilis maglangoy.
Napakaganda ng Nacpan Beach guys. Ayan. So ito, napakahirap ng sitwasyon namin dahil naglangoy muna kami. Warm up guys bago tayo magsabak sa sa ating ano pupuntahan, sa ating spot.
Palaban. Ayun sila lahat. Pagod. Tamo. Si, si Kasyukoy, naiwan.
Ayun nga, naiwan yung kasamahan namin dyan, si Kasyokoy. Ah, shout out nga pala sa mga kasamahan ko. Yan, Dong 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 Tapang, Dong Dong Tibay, at saka si Kuya Dondon Hataas. Shout out kaya, shout out kaya John Ray Coral, Steven, shout out Steven Provincio. Ah, shout out din po pala sa may-ari ng bangka kay Kuya Louie. Shout out kay Louie. Maraming salamat sa iyong pagpapahiram ng bangka. At shout out din parang Rustom. Let's go! So ito guys, sa first dive namin. So ito nga yung aking unang kuha dito. Yan, sinilip ko muna dito sa kabila. So wala, dito tayo sa kabila, ikutin natin. Ayan guys, may baga-baga guys. Pulahan. Ayan. Huli ka. Yun, nakawala guys. Saan ka pupunta? Hmm. Tagak! Huli ka, balbon. Sarap yan sa buwan guys. Ang pinakapaborito ko sa buwan. So ayan. First. First kill. First blood. Ayan, lagay na natin yan sa box. And then, Sisid tayo ulit guys. Ayan. Tingin tayo kung anong madali natin. Yun guys, may lipti. Saan ka pupunta? Cool. Ayan, kuha na siya. Sa mga masarap sabawan guys. Sabaw, tsaka prito. Ayan. So yan, pili lang kayo kung anong gusto nyong ulam dyan dahil masarap yan sa lahat ng luto kong ulam guys. So ayan, lagay na sa box. Dive na naman tayo. Sisid ulit. Ayan, tingin-tingin muna tayo dito. Tingnan natin kung ano makita natin dito guys. Ayan. So ito. Ayun, may danggit na naligaw. Hmm, huli ka balbon. Iyan, sinuksok pa nga. Baka makawala. So check tayo ulit. Baka may lumabas pa na ano, kabit niya. Ayan, wala na. So ahon na tayo. Ayan. Napakasarap niyang prituin guys. Sabawan, masarap din yan siya. So para sa akin, mas gusto ko na prito yan siya. Ang danggit. So marami tayong danggit na nakuha dyan. Abangan nyo yung ibang videos guys. So ayan, pasok na natin sa Durabox natin. Boss. Yan. So nanan konti, sisi tayo ulit. Hmm, yan. Tingnan natin. Dito may napansin ako na kanina eh. Ito yung kanyang kabit. Nakita natin yung kabit niya. Huli ka ngayon. Uy, takbo ka pa ha. Hmm, huli. Kala mo makatakas ka na. Hindi. Kala mo makatakas sa akin. Yan guys, so may mga halaman na kulay itim. So yan, tingin tayo ulit. Baka meron pa. Oh, so tingin ko wala na. So ahon tayo. Ayan, lagay na natin sa Durabox yan. Kunin pa ng iba eh. Mahirap na. Ayan, sarap yan prituhin guys. Tsaka paksiw. Tara ito, sisid na naman tayo. Tingnan natin itong ilalim na to kung anong meron dito ngayon. So ayun guys, wow, mayroong surahan. Surahang dilaw. <laughs> Singsingan yan guys, singsingan mga kapatid ng mga surahan guys. Napakataba guys. Yan. Wow, nagapula-pula yung kanyang dugo. Yan, ang taba niya relabas.
Napakasarap niyan ihawin guys. Talagang pag inihaw mo yan, mapapatakbo ka sa C R agad. Yan, kita nyo. Ang taba ng balat niya. Sa balat pa lang di ka nalugi.
Bye.
Hmm. Lagay na natin yan sa box, baka mapanis pa guys. Ito. Sisid tayo ulit yan guys. May napansin ako ditong talagang napakagandang kulay. Ayan, yung turtle, sea turtle guys. Grabing ganda ng kulay niya kaya naisipan ko siyang i-video. Yan, sabayan natin sa ilalim ng dagat. Ayan. Kasi nakikita nyo guys, ang ganda talaga ng kulay niya. Talagang napapabaw talaga ako sa kulay niya. Um, maliit lang yan guys. Parang kasing laki lang yan ng mga uh, planggana siguro. O isang bilao. Ganyan. Sobra malaki lang sa bilao ng konti. Pero guys, napabilib ako, napakaganda ng di kulay niya talaga. So yan, ahon na tayo. Hindi natin kaya sabayan to. Malaki yung mataas yung tungan niya guys. Ayan. So lipat tayo. Doon tayo sa unahan konti. Ito na. Ayan. Tingnan nyo guys. May mga tatlong pusit. Isa lang yung nakuha ko dyan. Ito, titirahin ko na to. Ba, kakawala pa. Mm, huli ka balbon. Ayun, nakaramdam yung mga kasama niya. Tumakbo na. Rebounder kasi yan eh. Yan siya. Huli ka. Kalamares ka ngayon. Ba? Ang iba nga palang mga pusit na nahuli ko, hindi ko na nabidyohan dahil masyadong mabibilis. Kaya hindi ko na nabidyohan. Sayang. Kasunod na lang. Kaya na natin sa box. Sisid tayo ulit. Sisid. Sisid lang ng sisid. Yan guys. Ito, ito, ito guys. Alam nyo to. Ano tawag dito? Lobster. Ayan. Napakasarap nito guys. Hulihin ko sana kaso lang maliit pa guys. Binidyohan ko na lang. Ayan. Paborito yan ng bayan. Hipon sa dagat. Napakasarap. Tapos ang ganda ng corals dito guys sa spot na to. Napakagandang corals guys sa spot na yan. So abante tayo sa sunod na dive. Oh, ito na. Sisid tayo ulit. Ayan. Tingnan natin kung anong makukuha natin dito ngayon. Ayan na. Ayan na guys. Ito. Mayroong nakadapang danggit na naman. Ayan. Aba, nagpaselfie pa. Hmm, pinggol ka. Huli ka balbon. Ayan.
So napaiwik na yung ano ko. Ayan guys. Ito na. So nagtingin-tingin pa ako dyan. Ah, di bale wala na. Angat na tayo at ilagay natin yan sa ating Durabox, Master Box. Baka mapanis pa. Huwag kakalimutan, masarap niyang prituhin at saka pinaksiw. Ayan, sisid na naman tayo. Wala tayong ginawa kundi magsisid sa vlog na to ngayon araw. Ayan. Tingnan natin kung anong meron dito ulit sa lugar na to. So ito, may nakasiksik sa bato. At nagpapagyot sa kamera. Mata ka ngayon. Hmm. Taha, huli ka balbon. Ayan guys, baka may makita pa tayo dito, ano. So nag-check ulit ako dyan. Check, check. Ayan. Ayan guys, may napansin ako dun sa bato na yun gumalaw. Ayan na. May danggit ulit guys, na dilaw. Huwag ka nang tumakbo. Hmm, ta, di ba? Sabi sa'yo eh, ganso ka ngayon. Hindi. Nagde-date kayong dalawa, pero malabong mag-date to eh. Mag-aaway ito silang dalawa eh. Huli na silang dalawa. Yan, sarap niyan sabawan yung isa. Ayan, kanuping, para sa akin kanuping yan eh. Tsaka danggit itong isa, napakasarap niyan sabawan guys. Yan siya. Pwede rin niya paksiw prito. Marami naman kasing bagay na, marami naman luto na bagay sa kanya. Ayan guys, so ilagay natin na sa box. Mahirap na, baka maunahan pa tayo sa kabila. So ayan. Ito ulit. Asisid na naman tayo. Ito, wala tayong ginawa kundi magsisid na magsisid ngayon. Dahil ito yung vlog natin ngayong araw. Ang magsisid. Ito, may napakagandang isda dito guys sa ilalim ng corals. Ayun guys, wow. Mapapawaw ka talaga sa kulay niya guys. Yan. So yan, daming tayom. Napakahirap mag-video dito. Nag-iingat ako sa tayom dahil masarap yan makatinik guys. Masarap yan kainin pero masarap din yan makatinik. Yan guys, ayan oh. Yun guys. Sino to guys? Si Timo. Yan, napakagandang corals na tinataguan nila. Tsaka ano. Sa mga hindi pa nga pala po nakasubscribe dyan sa ating YouTube channel, baka naman at palike na rin po para maging updated kayo sa ating mga, mga ipopost pang ibang video guys. Ayan, so sana subaybayan nyo yung YouTube channel ko. At napakalaking tulong po to para sa akin guys. Salamat po. So ito, sisid na naman tayo dito guys. Yan, sa unahan ng konti nun. Ah, ito, merong ubakan. Hmm, tipi ka ngayon. Headshot guys, headshot.
Sarap yan sabawan guys. Ilang beses ko na sinasabawan yan. Paborito rin yun ng anak ko. Yan. Marami nga palang luto rin na bagay dyan. Pili lang kayo kung anong gusto nyo. Sisid tayo ulit. Ito, sa unahan ng konti. Uh, tingnan natin kung anong mayroon dito. Yan guys, may tanggit ulit na dilaw. Wow, ang ganda ng pisto mo. Huli ka mo. Kirig. Saan ka ngayon? Tayo ulit. Baka may kasamahan pa. Yan guys, yung kabit niya tumago sa bato. Yan guys, mm, huli ka. Saan ka pupunta? Yan na guys. Dikit silang dalawa. Kala nila makakatakas sila. Paksiw ka ngayon. Hindi, tinda ka. Tira ka ulit. <laughs> Guys. Gana sa yamang dagat dito sa lugar na to. Mm-hmm. Lagay na natin yan sa ating Durabox. Mystery box.